Anichan.
Ang nabuli na batang lalaki ay nakakuha ng kasanayan sa cheat sa ibang mundo at na-overpower, pagkatapos ay bumalik sa totoong mundo bilang pinakamalakas. Hindi kailanman naramdaman ni Yuya na kasya siya sa mundong ito, ngunit hinanggad pa rin niyang gumawa ng pagbabago, kahit na maliit ito. Ang kanyang puso ay puno ng kabaitan sa kabila ng pakiramdam na parang isang itinapon. Isang araw, habang naglalakad siya sa isang makipot na eskinita, narinig niya ang desperadong paghingi ng tulong ng isang batang babae. Napukaw ang pag-uusisa, lumapit si Yuya upang tingnan kung maaari siyang magbigay ng kamay. Habang papalapit siya, nakita niya ang batang babae na na-corner ng tatlong nagbabantang lalaki na ayaw siyang pakawalan. Tinatawag ang bawat onsa ng lakas ng loob niya, humakbang si Yuya at hinarap ang tatlo. Tinutuya siya ng mga ito, pinagtatawanan ang kanyang bigat, ngunit nanindigan siya. Tinawag niya ang mga ito para sa kanilang pag-uugali, na ipinaliwanag na ang babae ay malinaw na nababagabag. Ngunit binaluktot nila ang kanyang mga salita, tinutuya siya, at pagkatapos ay sinaktan siya ng isang marahas na suntok. Ipinagpatuloy ng mga maton ang kanilang walang humpay na pag-atake, na iniwan si Yuya na bugbog at bugbog habang ang batang babae ay nanunood ng walang magawa. Sa takdang oras, dumating ang mga pulis at tinakot ang mga nanggugulo, na iniwan si Yuya na lukot sa lupa. Nagmamadaling lumapit ang dalaga para tumulong, ngunit si Yuya na nawala ang lahat ng kanyang pagmamalaki, ay tumayo lamang at naglakad palayo. Nang pauwi na siya, naalala ni Yuya ang matatalinong aral ng kanyang lolo, na laging humihimok sa kanya na maging mabait sa mga nangangailangan. Ang kanyang lolo ay ang tanging sinag ng araw niya sa isang madilim na mundo. Itinuro sa kanya na sa mundong naging masama sa kanya, nagkaroon siya ng lakas ng loob na tumulong sa nangangailangan. Kahit na ito ay isang maliit na gawa ng kabaitan, ipinakita nito na siya ay may kakayahang gumawa ng pagbabago. Alam niya na balang araw, tulad ng itinuro sa kanya ng kanyang lolo, makakatagpo siya ng tunay na kaligayahan sa pamamagitan ng pagiging mabait sa iba, at ang tapang na iyon ay palaging liwanag sa kanyang landas. Sa buong buhay niya, tiniis ni Yuya ang matinding pambubuli. Sa paaralan, ang kanyang mga kasamahan ay naghuhubad ng kanyang damit para i-bully siya, habang tinatawag siyang pangit. At kung hindi pa sapat, siya rin ay binubuli sa bahay ng kanyang mga magulang, na itinuring na hindi siya karapat-dapat na maging anak nila dahil hindi siya katulad ng magandang mukha ng kanyang mga kapatid. Ang pagmamahal at paggabay lamang ng kanyang lolo ang nagpatuloy sa kanya. Ngunit isang araw, ang kanyang sikat ng araw ay naging isang madilim na tag-ulan. Namatay ang kanyang lolo, iniwan siyang tunay na nag-iisa sa mundong ito. Dahil alam niya kung ano ang mangyayari kay Yuya kung babalik siya sa bahay ng kanyang mga magulang, iniwan siya ng kanyang lolo kasama ang bahay at ang kanyang ipon.
Nais ng kanyang mga magulang na kunin ang lahat, ngunit dahil ito ay inihanda ng lolo, itinanggi na lamang nila ito. Iniwan ang sariling anak na namumuhay mag-isa, at napipilitang magtrabaho ng part-time para mabuhay. Nang sumunod na araw, nang dumalo si Yuya sa kanyang pagtatapos sa paaralan, natagpuan niya ang kanyang sarili na kaharap muli ang kanyang mga nananakot. Nag-scroll sila ng malupit na insulto sa buong notebook niya, na sinasabing sa wakas ay inalis na nila siya. Desperado na makatakas, sinubukan ni Yuya na tumakas, ngunit hinabol siya ng mga maton at ibinagsak siya sa lupa. Nakiusap siya sa kanila na huminto, ipinaliwanag na kailangan niyang pumasok sa kanyang part-time na trabaho. Ngunit ang mga nambubuli ay tumawa lamang, naghagis ng higit pang mga insulto at pambubugbog. Ang isang pulutong ng mga mag-aaral ay nagtipon sa paligid, ang ilan ay kumukuha ng mga larawan at video, habang ang iba ay nanunuya at nagtatawanan. Matapos tiisin ang isang hapon ng pagdurusa, sa wakas ay nagtrabaho na si Yuya, ngunit natanggal lamang sa trabaho dahil sa pagdating ng huli. Nakaramdam ng panghihina ng loob, umuwi si Yuya, sa paniniwalang wala na siyang paraan para aliwin ang sarili o mabuhay. Kaunti lang ang pera niya kaya instant noodles lang ang kaya niyang bilhin para sa hapunan. Sinubukan niyang manatiling matatag at magpatuloy sa buhay, ngunit nang tingnan niya ang kanyang mukha sa salamin, napagtanto niyang imposible ito. Inaasahan niya na ang pagtatapos ay magbabago sa lahat, ngunit tila walang kakaiba. Sa sobrang galit at kawalan ng pag-asa, sinuntok ni Yuya ang kanyang refleksyon, nabasag ang salamin. Hindi napigilan ang sarili, hinampas niya ang pader, at sa kanyang gulat, ang pader ay gumalaw, na nagpapakita ng isang lihim na pinto sa isang nakatagong silid. Hindi sigurado si Yuya kung alam ng kanyang lolo ang tungkol sa silid na ito, ngunit nakakakita siya ng mga souvenir mula sa mga paglalakbay ng kanyang lolo sa buong mundo. Napukaw ang pagkamausisa, natuklasan ni Yuya ang isa pang mahiwagang pinto sa loob ng silid. Nang buksan niya ito, nakita niya ang tila isang kubo sa bundok. Pagpasok niya sa loob, bumungad sa kanyang mga mata ang isang status window. Nalilito, inakala niyang pumasok siya sa ibang mundo. Bumalik siya sa dating silid para makasigurado, at habang sinusuri ang pinto, may lumabas na isa pang status window, na nagpapakita ng kakayahan sa pagtatasa. Ilang iba pang mga window ang sumunod, kabilang ang mga function ng menu, conversion ng pera, at mga paghihigpit sa paglilipat at pagpasok. Nalilito pa rin si Yuya ngunit nakuha niya ang mga pangunahing kaalaman. Ang huling window ay nagpakita ng kanyang katayuan, at sa kanyang hindi paniniwala, lahat ng kanyang mga estatistika ay isang flat 1 point.
Pagkatapos magbasa ng higit pang mga window, nalaman niya na maaari siyang magtalaga ng mga puntos at gumamit ng kahon ng item upang mag-imbak ng mga item. Ngunit ang pinakamahalaga, kailangan niyang malaman kung nasaan siya. Upang gawin iyon, binuksan niya ang isang bintana sa silid at tumingin sa labas. Nang makita ang view, sa wakas ay napagtanto ni Yuya na siya ay nasa gitna ng isang malago na kagubatan sa isang ganap na bagong mundo. Habang pinagmamasdan ni Yuya ang mesa, may napansin siyang kakaiba, isang sulat na nakapatong sa ibabaw nito. Sinubukan niyang basahin ngunit hindi niya maintindihan ang wika. Sa isang iglap, binigyan siya ng system ng kasanayan na nagbigay daan sa kanya na maunawaan ang hindi pamilyar na teksto. Ang liham, na isinulat ng dating may-ari ng bahay, ay nagsiwalat na sila ay namatay. Bilang susunod na taong makakatuklas ng bahay, si Yuya ay automatikong magmamana nito, kasama ang lahat ng nasa loob. Ipinaliwanag din ng liham na ang bahay ay protektado ng mahika, na pinipigilan ang sinumang hindi siya na makapasok. Sa bagong kaalamang ito, sinimulan ni Yuya ang paggalugad sa bahay, sinuri ang iba't ibang armas at kagamitan na nakaimbak sa loob. Kinuha niya ang isang espada na, sa paggamit ng kanyang kakayahan sa pagtatasa, naging hindi kapani-paniwalang mapanganib. Gayunpaman, ang kanyang pagkamausisa ay nakuha ang pinakamahusay sa kanya at siya ay lumabas sa kanyang bakuran at nagsimulang subukan ang espada. Dahil sa kakulangan ng mga estatistika, malinaw na nabigo siya sa kanyang unang pagtatangka at nagtatapos sa pagbagsak sa lupa. Gayunpaman, isang bagong window ang lumitaw, na nagpapakita na siya ay nakakuha ng isang punto ng kasanayan sa mga espada. Hulaan niya na nakuha niya ito ng ganoon kabilis dahil nagmula siya sa ibang mundo, at nagpasya na makita kung ano ang mangyayari sa pamamagitan ng pagsubok ng ilang iba pang mga armas. Sinubukan niya ang kanyang kamay sa paggamit ng sibat, scythe, gauntlets, at kahit archery, na nakakuha ng isang punto ng kasanayan sa bawat isa. Ngunit sa lalong madaling panahon pagkatapos na makabisado ang mga kasanayang ito, naglaho sila, nagsanib sa isang kakayahan na tinatawag na True Martial Arts. Habang iniimpake ni Yuya ang kanyang mga armas sa kahon ng item, bigla siyang nakarinig ng mga yabag na papalapit. Tumingin siya sa direksyon nito at nakita niya ang isang dagwang dambuhala na sumusugod sa kanya, handang magpista sa kanyang dugo. Sa kabutihang palad, ang mahika na nagpoprotekta sa bahay ay bumuo ng isang hadlang na nagpatigil sa dambuhala na makapasok sa loob. Hindi napigilan, ipinagpatuloy ng dambuhala ang kanyang galit na galit na pagsalakay, sinusubukang makalusot sa hadlang. Sinuri ni Yuya ang mga estatistika ng halimaw, na nagsiwalat na ito ay level 300, isang mabigat na kalaban.
Nang hindi makalusot sa hadlang, pinunit ng dambuhala ang isang puno mula sa lupa at inihagis ito kay Yuya. At muli, iniligtas siya ng hadlang. Nag-isip si Yuya kung dapat ba niyang subukang ihagis ang kanyang sibat sa halimaw sa desperadong pagsisikap na iligtas ang kanyang sarili. Piniwesto niya ang kanyang sarili sa abot ng kanyang makakaya, iniipon ang bawat pulgada ng lakas sa kanyang katawan upang ilunsad ang sibat sa nakakatakot na nilalang. Nang tumangala siya para makita ang kinalabasan, namangha siya sa tanawing nasa harapan niya. May dugong lumilipad sa buong lugar, at ang halimaw ay may malaking butas sa dibdib. Napaluhod si Yuya, nakatitig sa kanyang mga kamay na hindi makapaniwala sa kanyang nagawa. Muli siyang tumangala, at nawala ang halimaw. Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang window ng status, na nagpapakita na siya ay nag-level up sa antas ng 100 at ang lahat ng kanyang mga estatistika ay umabot sa 1,000 puntos bawat isa. Nilapitan niya ang lokasyon at nalaman niyang may ilang kagamitan at item sa lupa, na nahulog mula sa pagpatay ng halimaw. Nagsisimula siyang ipamahagi ang kanyang mga stat point at dahil pagod na siya para sa unang pagkabigla, nagpasya siyang bumalik at magpahinga. Nang malapit na siya sa pinto, may lumabas na cash out window. Out of nowhere, ang pera na magagamit niya sa totoong mundo ay nagkatotoo at nahulog sa lupa. Binuhat niya ito at bumalik sa kama para sa tamang pagtulog. Nang gabing iyon, gayunpaman, naging pinakamasamang bangungot ni Yuya. Ang kanyang mga buto, kalamnan, at balat ay nagsimulang mag-shift at lumibot lahat ng sabay-sabay, na nagdulot sa kanya ng hindi matiis na sakit na huminto lamang kapag siya ay nahimatay. Nagising siya kinabukasan, pero may kakaiba kapag bumaba ang tingin niya. Wala na ang kanyang tiyan, napalitan ng pin 8 na 6-pack. Habang hinahawakan niya ang kanyang mukha at buhok, napagtanto niyang napakalaki ng kanyang damit at may nagbago sa kanya. Sinusubukan niyang tingnan ang sarili sa salamin, ngunit wala na siyang salamin at sa huli ay wala na siyang pakialam. Dahil hindi bagay sa kanya ang kanyang mga damit, sa halip ay isinuot niya ang mga damit at kagamitan mula sa bahay sa kabilang mundo at nakipagsapalaran sa labas. Natuklasan niya na ang dating may-ari ay nagtatanim ng mga gulay, kaya nagpasya siyang panatilihin ang hardin sa kanilang karangalan. Biglang, ang isa pang level 200 na halimaw ay nagsimulang makipagsagupaan laban sa hadlang. Pero sa pagkakataong ito, mas kalmado na si Yuya kaysa sa huling pagkakataon. Inilabas niya ang kanyang sibat at madaling natalo ang halimaw. Sinusuri niya ang mga patak ng halimaw, mayroong ilang mga normal na item, ngunit talagang maswerte siya sa pagkakataong ito. Nakakuha siya ng isang pambihirang drop accessory, at nilagyan niya kaagad ang bagong kwintas. Ang kanyang antas ay tumaas sa 150, At lahat ng kanyang mga estatistika ay umabot ng hindi bababa sa 2,000 puntos bawat isa. Bumalik siya at nagpasya na gamitin ang bagong cash out na pera upang bumili ng bagong uniforme para sa kanyang paparating na pasukan sa high school. Ngunit hanggang sa araw na iyon, inalagaan ni Yuya ang bahay sa bagong mundo, gamit ang kanyang mga gulay na sinasaka para sa mga pagkain na nagtatapos sa pagpapabuti ng kanyang mga estatistika. Nagsisimula siyang masaya sa kanyang mga bagong araw, iniisip ang tungkol sa kung gaano siya nalulumbay na sumali sa high school pagkatapos ng pananakot sa lahat ng mga taon na iyon. Pero ngayon, nagtagumpay siya at mas naging curious siya sa bagong mundong ito. Doon niya sinasanay at i-level up ang kanyang martial arts proficiency, kumakain siya ng kakaiba ngunit masarap na patak mula sa mga naunang halimaw. Sa wakas ay nasiyahan na siya sa masayang buhay. Pero syempre, hindi siya pababayaan ng mga halimaw, tulad nitong elite na duwende. Hinawakan ng duwende ang kanyang sibat at sinubukan siyang salakayin. Ngunit tumalon si Yuya upang maiwasan ang tama at agad na ibinaon ang halimaw gamit ang kanyang sibat. Iniimbak niya ang lahat ng mga patak sa kanyang kahon at handa na para sa kanyang bagong paaralan. Kinabukasan, sa wakas ay nakapasok na si Yuya sa kanyang bagong high school nang hindi namamalayan na lahat ng tao ay nakatingin sa kanya at pinag-uusapan ang pagiging gwapo niya. Sa kanyang bagong silid-aralan, nilapitan siya ng kanyang mga dating nambubuli. Siya ay nagsimulang manginig sa takot, at tinanong nila siya kung sino siya. Ibinunyag niya na siya ang pangit na bata na dati nilang binubuli pero gulat na gulat ang reaksyon ng lahat, walang makapaniwala sa pagbabago. Pagkatapos ng klase, nagmamadaling pumunta si Yuya sa banyo para makita ang kanyang refleksyon. Pagtingin niya sa salamin, napasigaw siya sa hindi makapaniwalang mukha na nakatingin sa likod niya.